Rick, anong, anong araw ngayon?
Hi, sir. Thursday, Thursday.
Thursday, January eleven ba?
January.
O two thousand twenty-four. Ba't nandiyan ka sa swimming pool?
Apat, tuko tayo na, ano? Tayo na, ano,
Ah, okay. Hindi. Ah, hindi kada, kada Huwebes, no?
every Thursday.
O, kada every Thursday, nandito tayo sa, nandito tayo sa Tambuli.
Ah,
Punta kayo rito ha, sa Tambuli uh, Beach Resort and Spa. Ayan, oh.
sa may kaskada.
Oh, so ito dito. Oh. Yan. Every Thursday ah, andito kami. Okay, Rick. So ano yung nabasa mo na comment? Dito tayo sa dito tayo sa magandang view.
Ah, oo, oh, yeah.
Yan. Andiyan tayo sa magandang view. O Rick, anong ano nabasa mo sa comment?
Yung ano daw, ano daw yung, kan, paano natin ma, ma, yung, yung sa kon, yung pag, un, unauthorized ng, ano, ng cutting ng mga pinulik.
Hmm. Paano natin ma ah, unauthorized cutting ng mga plywood or pinolik. Ayan, Rick, sakit sa ulo yan, Rick.
Hmm.
'Diba? Ah, ang tagal na na problema yan. So yung sa atin lang na ibibigay sa kanila na solusyon, yung na-experience natin na ginawa natin sa project natin.
Ah, yan, ginawa natin.
O, bibigyan kita ng magandang angle. Yan.
Ah, yeah.
So yung solusyon natin dati, yung ginawa natin dati, Rick, ano ginawa natin? Kada isang foreman, isang grupo, no, isang foreman, tagi-isa lang ang official nating cutting.
Ah, isang grupo.
Merong isang table saw or circular, no, na kunyari ikaw, isa kang foreman. So lahat ng tama, kung meron kang thirty karpentero, twenty-five thirty, isa lang ang official na taga-lagari cutting.
Cutting.
Yun yung ano, uh, tap, yun yung isang table saw or isang circular saw. Tapos hindi pwedeng magpa-cutting kung walang pirma.
Pirma ko, dapat may pirma na.
Kasi yung kasi lilinya kayo, dadalhin mo yung ano mo, dadalhin mo yung plywood mo, pinolik mo, dadalhin mo doon sa table saw. Tapos meron ng sukat yon. Yung sukat, yung pitik, yung pinakalapis na sukat, pirmado ni foreman.
Hmm.
Pag walang pirma ni foreman, hindi pwedeng katingin. Para may lalo na ka, lalo na kapag isang pligo, yung hindi pa kinakating, di ba? Oo, yun, yun talagang solusyon. Actually, hindi lang sa atin, sa ibang mga malalaking mga projects, ganun talaga ginagawa, di ba? Oh, sige, ikaw, uh, ihintay natin lang mga comment nila kung ganun din ang ginagawa nila na solusyon. Kasi sa atin yun.
Yan, yan.
Pag walang pirma ni foreman, hindi pwedeng makating.
Cuttingin.
Eh di ano solusyon, ano yun, tawag nun, wala talaga magkakating, di ba? Tapos bawal ang mano-mano na cutting, yung lagare, mano.
Cutting.
Unless kung mga, yung mga pira-piraso lang, yung mga konting ano lang, maliliit lang.
Mga maliliit.
Kasi number one, iwas sawdust, tsaka iwas yung tatlong lagare, tatlong ubo.
Oo.
Ha?
Oo.
Konting lagare, uubuhin agad, di ba? Oh, yun, yun ang mga solusyon natin dati. Tapos, i-check natin sa comment kung sa kanila kung ano pa yung mga ginawa nila dati.
Ah, kanila.
Okay, Rick. So, ano? Ano tayo? Ligo tayo.
Ligo tayo.
Oh, so, isang ikot muna. Isang ikot. Oh, yan. Isang ikot muna.
Isang ikot, turn around. Oh. Every Thursday, ana, dito tayo magkakape, brewed coffee. Sige, Rick, okay na, Rick. Approve.